So ayan, naka-ready na po ang ating food. Ito po ang ating only rice. Meron tayong ice in the rock dyan. Meron tayong soft drinks pa, may water. Ang ating ulam guys. Yan. So let's go, kain po tayo. Hello, good morning! Yan, luto tayo ng ulam. Mag-aadobo tayo ng baboy. Yan. Igisa muna natin mga ingredients. Sibuyas sa bawang. Yan. Ang ating mamoy, nai-slice ko na. So, pwede na natin ilagay guys sa ating kawali. <clears throat> Lutuin natin hanggang sa maging light brown. Pork chop part nga pala yung baboy guys. Kaya cute ang hiwa. Hinati ko sa ating tatatlo para dumami. Lutuin natin siya hanggang sa maging light brown. Then bago natin lagyan ng toyo. Yan. Sarap, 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 sarap na ito. Natatakam na ako. Lagyan natin ng black pepper. Black pepper guys. Pampasarap. Konting asin. Yan. Saka lagyan natin ng soy sauce. Soy sauce, konti lang. Ng konting sabaw, tubig. Konti lang. Yan. Konting tubig lang guys. Saka oyster sauce. Ito yung sekreto guys para manamis-namis ang ating adobo. Yan. Para manamis-namis ang ating adobo. Yan. Look yummy. Din natin guys ng konting uh, garlic powder. Garlic powder, yan. Yun, kompleto ng ating ingredient. Kompleto na ating ingredient. Ating hahaluin para magpantay ang luto niya. Kompleto na ingredient niya guys. Bali, igain na lang natin ng konti. At ang ating adobo ay... Oh, I forgot something. Suka pala. So yun guys, suka na lang pala ang kulang. Muntik-muntikan ko na malimutan. Lagyan natin ng suka.
Then, iigay na lang natin siya. Then, ready na ang ating mamoy adobo special. Yan. So, yun nga. Ready na ang ating adobo mamoy special. Yan. So, what are we waiting for? Tara, kain na po tayo. Thank you, Lord, sa bless. Amen. Kain tayo, guys. Umuusok-usok pa. Kasi bagong luto nga naman. Yan. Tara, kain tayo. Hmm. Yan guys, naiga. Naiga siya. Gusto ko yung may taba-taba. Yan. Yun. Kain tayo, guys. Mm. Hop. Sakto yung asim. Sakto yung tamis. <coughs> Ano? Sa mga di pa kumakain dyan, tara, sabay niyo ako.
Mm. Pangat pangatlong araw ko ngayong day off ngayon guys. Pangatlong araw day off. Bali apat, may isang araw pa bukas. Isang araw pa bukas. Eat. Taba. Taba. Mm. Sarap ng ano, malamig. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.